Malito.
Oo. Alam mo naman si Luis, minsan ang gulo din ng isip. <laughs> Baka ipagpalit ka dito.
Oo.
I'm confident.
Okay. Good luck sa judging mo today.
Yes.
Palakpakan natin ang ating mga hurados for today.
Di ba? Naku, lalo na to, single ka.
Ay, nako, Darren, iwasan mo.
Baka ito na yun ating baka umuwi kang <laughs> nagdidemand ng bakasyon.
O, eto na.
Yung mata mo, iwasan mo, baka magselo si Jackie, ha?
Tapos ngayon pa lang, tingnan mo sinisipon na ako.
Parang hindi binakunahan ah.
Okay, eto na. Bukod sa mga magagandang dilag na makikita natin mamaya, magpapagalingan din ng cheer ang mga kasamang barangay sa pamumuno ng kanilang barangay Chairman!
Lalaro.
Hey! Ang Best in Cheer ay may ayudang tig 1,000 para sa bawat miyembro ng barangay! Yeah, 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 yeah! 1,000 pesos! Ito na nga, kamustahin na natin ang unang barangay! Nag-uulat ang ating news reporters, Jackie and Sean. Pasok!
Ah, yes! Eto nga po, live na live kami dito ngayon kasama ang Barangay BF International CAA Las Piñas City!
Grabe energy nila, Ate Jackie.
Yes!
Nasaan kayo ngayon, Jackie? Nasaan kayo, Jackie? Sean, saan kayo?
Andito na kami ngayon sa barangay.
Bebe! Yes! Bebe!
Barangay ano? Ano pangalan ng lugar?
Barangay BF International CAA Las Piñas City!
Ayun. Wala kasi dito ng ano eh, board kayo hindi ko makita. Kuyo ko yun sa rider para maglagay dito ng ano.
Ayan lang, didikit.
Ang taray, Barangay International, ah.
Sa mga English speaking, naku, Jackie, tingnan nga natin kung English speaking. Oo. Barangay International.
Yes!
Tignan natin, tignan natin. Oh, nandito si Kuya.
Okay. Hello! Hello!
Hello po.
Good morning! Good afternoon!
Good afternoon.
Okay, so how was your day?
Naku, Jackie, ikaw pala din naman English. Good morning.
I'm good, I'm good, I'm good.
You're good, you're good.
Yeah.
So you are from Barangay BF International.
Yeah, exactly.
Oh, wow. Okay. So how was your barangay?
My
How was? Wala na sila barangay.